Kampante si Georgina na hindi mapatunayan nila Royales na siya ang lumasin kay Basil dahil ang buong akala ng lahat hindi paniniwalaan ang mga salita ni Rebecca kapag sa oras ito'y magsalita dahil din sa kalagayan nito. Dahil ang buong akala ni George hindi pa magaling itong si Rebecca, ngunit bigla namang nabahala itong si George matapos din niyang nalaman na magaling na si Rebecca. Umasa naman itong si George na mangunang manganak itong si Samantha bago pa umano makausap ni Royales itong si Rebecca. Samantalang naging alerto naman itong si Samantha sa nalalapit niyang panganganak, lalo't hindi lang umano si Aurora ang may plano na kunin ang kanyang anak, pati na itong si George. Pero sa puntong ito ay sinisigurado naman ni Samantha na walang kawala itong si George. Nagpatulong itong si Jericho sa mga katropa niyang sundalo para bantayan umano si Sam sa araw ng panganganak nito. Samantala, sinisigurado naman ni Sam na pagsisisihan umano ni George ang panloloko sa kanya ng habang buhay. Pinaplano nitong pagkuha sa kanyang anak. Sa kabilang banda, tuluyan namang natuklasan ni Aurora na si Barbara ang tumutulong kay Samantha matapos nahuli ng investigador ni Aurora si Sam at Barbara na nag-uusap. Binigyan ng masamang kahulugan ni Aurora ang pag-uusap ng dalawa. Ngunit nang kinumpronta naman ni Aurora itong si Barbara, iginiit ni Barbara na mali umano ang iniisip ni Aurora. Paliwanag ni Barry, nagkataon lang umano na nagkasalubong silang dalawa ni Samantha. Samantala, napatunayan naman na ibinigay nga ni Aurora ang mga anak ni Rebecca kala Larry at Barry. Pero sa huli, nalusutan din ito ni Aurora sapagkat ginamit din niyang dahilan ang hindi magandang kondisyon ni Rebecca. Sa gayon pa man ay nahirapan din si Rebecca na tanggapin itong si Aurora bilang kanyang ina. Pero sa kabilang banda ay nagtataka naman sila Galban, lalo na itong si Sofia, kung bakit hindi nagtagpuan nila Royales ang katawan ni Vivian. Hinala nilang lahat na itong si Vivian ay buhay pa at iniligtas umano ito ng mastermind. Antabayanan po niyo ang susunod kong update. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe.